Mga kababayan, muli na naman tayong nagbabalik sa isa na namang video na kung saan uh, panunuorin natin ang pagguho ng isang tulay habang ito ay uh, tinatawiran ng fifty katao. So forty-three na mga estudyante at uh, pitong mga guro ang uh, tumatawid sa tulay nang ito ay gumuho. So sa nakikita natin ngayon mga kababayan sa screen, ito yung tulay na gumuho. So nakakaawa tingnan mga kababayan, ano. Kasi kung ginamit lang sana ang pera na ninakaw ng mga politiko sa tama, sana hindi nangyari ang ganitong klaseng aksidente. So now mga kababayan, puntahan natin ang video na kung saan uh, nakunan ang pagguho ng tulay na ito.
Oy! Oy! Putang ina! Oy! Oy! Putang ina! Oy! Oy! Putang ina!
So ayun mga kababayan, ano, according sa balita, uh, tatlo ang sinugod sa ospital sa nangyaring aksidente. Ang ang mga guro at mga estudyante ay papuntang ano, papuntang ang mga biktima ay papunta sana sa school para sa isang intramurals na gaganapin. Ngunit kaawa-awa nga ang nangyari sa kanila, ano mga kababayan. Now mga kababayan, what's your take on this video? At huwag kalimutang mag-leave ng inyong comment sa ating comment section down below.